Nero. Oh. Sus, big girl naman kay ka, baby, oy. Ang gwapa kay siya, oh. Ang gwapa kay siya, oh. Kaso, dili lang ka kumpiyansaan. Kaya iyang hagwa, lahi iyang hagwa. Dala kulata, pero buta na baya ni siya. Ah, baby. Ah, baby Nero. Dapat imong pangalan Zorro. Dili Nero. Hi. Human na siya kaon, katatapos lang niya kumain. Ang ganda niya, di ba? Ang ganda-ganda ng aming baby Nero. Hmm? Nung nakita ko siya, dati, nakatingin siya sa akin. Kaya ayan, nasama na sa pagbitbit ng kasama ng apat na dinala namin dito. Siya ay maganda. Kaso parang may trauma, ewan ko. Pero medyo umokay na siya dito. Chill na chill. Tsura buhay na si Nero, oh. Hi! Say hi! Hi! Yeah, happy yarn! Happy yarn! Love you, baby Nero! Dapat Zorro yun imong pangalan. Isesh! Hmm? Dako na kay kabuyag, oh. Baby. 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 Hi. I love you. Mm-hmm. I love you. Princess. Ashash. Ushush. <laughs>